Channel. Kain po tayong lahat.
Kain po tayo!
Makain po kami. Sige, kamay nyo pa, ano nyo. Ganyan kayo, yan. Kain po tayo. Sarap po. Dito po kami kumakain sa pinggan.
Kain po.
Ako maano na ko nito. Sa damit ko. Ulam namin minuto. Kayo.
With matching patis.
Mm.
Asa ba yung kutsara? Para dito sa ano.
Mm, yan. Sarap! Sarap ang ulam namin.
Kain po!
Menudo.
Pag kumain yan ako.
Mm.
Ibala na niya patis. Paano pag gano'n yan ng konti?
Mm.
Mm, sarap. Nay, kain. Mm, kain na, anak.
Ha?
Kain muna.
Okay na yan.
Good morning po sa inyo lahat. Ito nga pala yung nabili ni Ate Betty kay Ate Francine na lote. Itatanim po yung buko na binili namin. Galing ng Caloocan. Dito po itatanim. Ate Betty, tinatanim na yung ano, isang buko ni Vivian. Dito po banda. Yan, ang lawak. Ate Betty, bakit hindi mo na lang padamuhan to? Dami, oh. Hmm. Dinadamuhan ng kanyang hipag si Ate Vivian. Yung tataniman po namin ng buko. Ayan po, ang daming damo. Sabi ko nga po, baka may ahas. <laughs> Nakatakot. Bilib din ako kay ano eh, kay Vivian. Yung hipag nila masyadong masipag. Ayan po. Tinatabas na po yung paglalagyan ng buko. Kay Ate Betty. Kay Ate Francine palang ano to, lote. Sensya na po, hindi ako marunong gaano ano, magsalita. Ay ko, baka may ahas, kaya ayokong pumunta. Sabi ko, dito na lang tayo sa bandang bungad kasi sabi ko baka may ahas po. Ayan po, nililinisan na po. Sipag niya, no, Ate Vivian. Sipag ng kanyang hipag.
Good morning po sa lahat po ng viewers ni Mamita. Ito po, naghanap po kami ng pangalawang paglalagyan ng buko. Si Betty, naghanap kami. Kasi parang simento yun sa unang hinukay ni Vivian. Lahat po ng followers ni Mamita Vlog, P H, good morning po sa inyo lahat. Ito po yung pangalawang hukay. Kasi doon po sa unahan parang may nakakapa si Vivian na ano eh.
Bato.
Bato.
Bato dun.
No, di ba ang hirap?
Hindi siya pwedeng taniman ng
Taniman. Ang sipag po ng kanyang hipag. Dito po namin ilalagay yung pangalaw, ay unang buko. Ang guys, ganito pala ang pag-ano ng buko. Pagtatanim. Kaya lang wala pa yung buko dahil hindi pa malalim yung ano, <laughs> pinaglalagyan. Hinuhukay pa lang po. Ayan po guys, itinatanim na po yung buko. Isang buko. Ganito pala pagtatanim. Didiligan yung lupa. Ayan, diniligan na po. Yan, Ate Betty. Yung sinasabi mong itanim ko sa daw ni Ate Francine, tinanim na ni Vivian. Nilagyan ng tubig. Ganyan pala. Uh, tinabunan na namin. Pagkatapos namin, pupunta na kami doon sa may gagawing swimming pool. Doon naman ilalagay yung ano, dalawang buko na sinasabi mo. Sensya na po kayo kung boses ko, ganito talagang <laughs> ganito yung boses ko.
Talagang ganyan ang boses mo guys.
Ayan po.
Tumubo kayo, mamunga kayo marami.
Tapos na po. Ayan po, nilagyan ng tanda yung pinagtanaman ng buko.
Yan. Umiikot si Vivian.
Kakawati.
Ito po yung pangalawang lote ng kapatid ni Mamita. Dito po namin itatanim yung dalawang buko na gagawing swimming pool. Sa kapatid po ito ni, ni Mamita Vlog. P H. Ito po dito. Ay. Ito po yung ano pangalawang lote ni ano kapatid ni Mamita. Ito po, ito po. Ang lawak. Sa kapatid po ito ni Mamita. Ito po yung gagawin swimming pool. Ito po yung isang bahay nila. Yan. Yan. Hinahawi <laughs> ng kanyang hipag ang lalagyan ng buko. Ang tataniman pala ng buko. Mga guys, dito po itatanim yung dalawang buko sa gagawin swimming pool. Morning po uli.
Morning puli, ang daming nangangagat na langgam.
<laughs> Ako nga dahil kinakagat, akala ko yung kulay pula lang ang matapang.
Daming langgam.
Mm. Ayan, pinutol po yung isang puno. Mm. Eh, Ate Beth, ang daming langgam. Sipag, ang sipag talaga ni Vivian. Hindi ako mapakali, ang dami ko pong langgam sa katawan. Yung kulay itim. Mga followers ni Mami, good morning po. Merry Christmas. Sana po patuloy niyo pong i-follow si Mami sa kanyang vlog.
Ang langgam.
Ang laki pala nito, no?
Okay na, Ate Vivian. Ma mahirap mag, ma, magpagod ngayon. Magpapasko, magpapagod ka. Dapat ano, relax.
<laughs> Happy New Year.
<laughs>
New Year na lang lang happy.
Sa New Year ka na lang magano. Pero talagang ano, sipag yan, Ate Vivian. Oh.
May ano, lahat ng kontrata yata dito siya eh.
Sana all.
Mm, di ba? Sana all. Lahat ng asawa ganito.
Tubig pa?
Mm, isa pa. Kasi ito pa isa.
Teka, Bian. <laughs> Tingnan ko guys, baka malaglag ako sa creek. Ito po yung pangalawang buko. Yan, dyan po itinanim. Tibet, ito po yung pangalawang buko. Ayan, tinabunan na. O, nilagyan po ng tanda ni ano, ng kanyang hipag. Masipag na hipag. Yan. Yung pangatlong buko, hahanapan po namin kung saan niya ilalagay.
Dito.
Hmm, guys.
Meron na ako nakita.
Dito po itatanim yung pangatlong buko. Yan, hinuhukay pa lang uli ni Vivian. Sipag, no?
Gugay ko ng kamote.
Yan, Tibet, yung pangatlong buko, tinatanim ni Vivian, ano, naghuhukay pa lang ng, ano, paglalagyan ng buko.
Kamote.
May ginto dyan, Ate Vivian.
Ay, oo, mayroon.
Meron daw po, <laughs> mga guys, meron <laughs> daw pong ginto rito.
Diyan binaon yung ano eh.
Iyang kay niya masita.
Yung masita, oo. Yung Buddha. Dito ba tinanim yung golden Buddha?
Mm.
Mamaya, makakarinig ka na lang may umiiyak dyan, Ate Vivian.
Ay, ah, ano ko naman eh.
Dasalan ni Vivian yan.
Walang problema sa akin yun.
Ang ganda ng lupa dyan, Ate Vivian, no?
Oo, ang kamote dito maganda.
Mm, maganda ang lupa.
Mataba.
Maganda yung kamote dito. Nagtanim ako dito ng kamote bago ng lalaki.
Eh, magaan kasi ang kamay mo eh. Oh.
Ang daming puno dati rito, pinagpuputol nila bossing.
Dahan-dahan lang po ako kasi pababa eh.
Dito, no? Dati, oh.
Baka mahulog ako sa creek.
So, lahat daw ng mga saging na to, kay bossing daw lahat to.
Yo.
Lahat ng mga saging.
Oh, dito na Ate Beth, yung pangatlong buko mo.
Ay, tumunog.
Wala yun.
<laughs> Baka manod.
Guni-guni mo lang yun.
Tabi-tabi po.
Ano, tubig yan? Tubig pa?
Okay na to, okay na. Okay na.
Yan. Auntie Beth. Natanim na yung ano, pangatlong buko. Dito sa gagawin mo swimming pool. Paulit-ulit po ako, Andy, mga guys, sa kapatid po ito ni Mamita. Yan.
Buhay ka, maraming bunga.
Ayan. Ay pag ano, ayan. Dapat pala kakausapin. Mm. Yan. Tibet, tayong puno na saging. Ayun. Ayun yung puso. Ayun po. Yung puso na saging. Asan ba? Ayun. Na-inosente po ako pasensya.
Hindi, hindi tanim ni Diyos yan.
Ha?
Ako may tanim ito, hindi ko kasama.
Ito po, ang laki po ng, ng ano, ng lupa ni, eh, ng kapatid ni Mamita, mga guys.
Hindi, hindi pa ito nagbunga na avocado?
Hmm?
Abok?
Ha?
Hindi pa nagbunga itong avocado?
Wala pang bunga yan.
Ayun po yung creek.
Pero malapit na yan, Bibian.
Tabi-tabi po.
Oo.
Na?
Oh, pausok-usukan mo lang.
Pausukan, no?
Oo, papausukan mo.
Alam mo dati, ano na yan? Kala namin namatay na.
Pausukan mo.
Yan guys, ang
Parang
Basta pa.
ganda.
nagpalit ng ano, nagpalit na siya.
Tabi-tabi po.
Dahon.
Hmm, pero, pero magbubunga na yan, malapit na.
Oo, pabulaklak yan. Pag nagbalik na ng dahon, makikita mo yan may ano mga ano sa dulo.
Pag nagbulaklak, magbubunga na yan.
Basta ano, didilig-dilig.
Puno na eh. No?
Didiligin mo. Didiligin mo. Didiligin mo. Lahat yan, mga puno, didiligin mo para maging ano.
Ayan po.
Oo, dinidilig ako.
Ready na? Ayan yung sinasabi ni Betty na gusto niya makita makunan. Ito, dadagdagan pa ito ng lupa bago ipasok yan, Betty. Yan. Wala pa sila ng lupa. Eh, kasi anong buhangin yan? Ito, oh.
Magang nga siya.
Ito, nag-aalis sila ngayon ng damo. Eh, inutusan ko si Nonoy. At saka si Luis kasama siya. Ito, oh. Ayan, kunan mo.
Ayan, si Nonoy. At saka si Luisa yan, nagaganyan sila. Tapos yung ano mo. Oh. Tapos yung buko, malalaki na. Ayan, malaki na yung buko. Ayan, malaki na yung buko. Ayan, tingnan mo yung buko, malaki na. Pakita mo sa kanya. Ayan. Ayan yung buko, malaki na. Ayan. Ito na yung damo, inaayos na nila. Hmm. Ito dito. Mag-hi kayo. Hello! Benoy!
Hello!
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 Hi!
Hello!
Ito, inaayos na yung damo ko.
Hello! Hello! Hello!
Inaayos na. Pinagugupitan ko na para malinis. Ayan. Merry Christmas daw! Sabi niyo Merry Christmas! Ayan. Nililinis yung ano niya at tatanggalan ng damo yan, ha. Talagang tinatrabaho yan. Ha? Ayan o, nakabidyo kayo, oh. Naka ano. Naka-vlog ko to. Ha? Mamaya maganda na ito, malinis na. Ano na, ayos na, wala na yung damo. Tama Pasko, maayos. Kaya, sandali. Oh, okay. Oh.
Si Mamita po, ayan, tumutulong. Mag-alis ng mga damo. <coughs>
Ano po, nagugupit kami ng damo, damo. Baka. Ito na din. Ito na lahat ng pinagtanggal nila. Patag na. May mga tanim na nakamuting kahoy eh.
Kailangan namin kasi magtanim ng ano kasi madami yung mahaba.
Ayan po si Mamita. Tumutulong. Magtanggal ng mga damo.
Oh, masipag ako ah.
Gamit niya gunting.
Para hindi hahaba.
<laughs> Parang buhok. <laughs> Ginugupitan niya.
Ganun ba?
Hmm.
Ay, si Kenny, palakad-lakad mo ka ng pagkain.
At nagluto na ako! Dalawa na kunin eh.
Dapat dinala mo rito, dito na lang.
Huwag mo kuhanan.
Ayaw niya. <laughs>
Dito mo na lang dali yung pagkain.
Ate, hindi pa!
Nagluluto pa lang.
Order ka wala pa? Ha? Hindi. Kasi gusto ko dalhin kagad eh.
O, siyempre, para makaano, pagod na kami.
<laughs>
Wala nang ginagawa, nakapagod
Merienda.
Pagod na nagtabas ng damo, oh, di ba?
ka.
Oo.
Si Mamita.
Wala nang ginagawa, pagod.
Ay, siyempre, anong wala?
Ginugupit yung mga damo.
Marami akong ginagawa.
Yung ano.
Eh, pwede mo gawa ng paraan yan eh. Baka may talsik ka dyan, makapal.
Ewan ko saan nilagay yung makapal.
Ewan ko sa'yo.
Yung pipit.
Yung pag-construction, pwede naman yun eh.
Hindi.
Oo, pwede.
Pwede yun.
Ha?
Hindi pwede yun. Ano yun eh.
Pwede yun.
Manipis yun eh.
Hindi makapal, pwede.
Kasi yun nga nag-ano lang sila.
Sinabi nila.
Ito, oh, ang dami na, matapos na.
Ma matuloy lang ang ano kay tita.
Dadamuhan ng lahat. Talagang pag umuulan, talagang malakas tumubo siya.
Oo, ay, oo, oo, oo.
Kahit uh, ganyan din yun, tumutubo, tumutubo.
Mm, okay lang din yun.
Ayun. Konti na lang, ayan.
Oo.
Pero mamaya wala na yan. Tapos na lahat yan.
Oo, wala. Nagagalit na kami lagi.
Ayan,
Apo, papalaki.
Lloyd, sino nagbasilya niyan? Sino nagbasilya? Ikaw?
Ate Miriam, Ate Miriam, Ate Miriam, alam ko yung area, alam ko yan ko.
Ay, ano yan eh. Yung ana, ano, araw.
Di ba kay Kapepe? Yung tapat ni Kapepe.
Dapat talaga yung, dapat talaga yung aluan mo ng, ano, ng
Pintura.
Ah, may mga
pintura.
Oo.
salamin doon.
Ganun.
Kaya lang, kalaki ano.
Pagkapit-kapit salamin.
Hindi, mas maganda pa yung dati, dati, dati. Kaysa ganyan eh.
Eh, yung local pa yung ano, yung, yung Kingston.
Yung dati masilya. Pang singko pound. Mas maganda yung pang singko pound. Parang sa dati.
Ah!
Talaga, di tayo sana yung magandang view. Di ano yung magandang.
Ayaw ni Denny mag-artista.
Hindi daw ay mag-artista. Noon pwede ito. Ayan. Ayan.
Oh.
Alam mo kaya.
<laughs> Gwaping!
Yung isa, yung isa. Si Bokal, Bokal!
Gwa- Gwaping!
Ay, kalbo. Kalbo, si Kalbo, si Kalbo, si Kalbo.
<laughs>
Ah, Kalbo! Oh, eh, ito.
Oh. Oh. <laughs>
Oh, wala, wala, wala nang problema sa atin yun. At least,
Papasok muna ako, guys. Ay, huwag mo muna istorbohin sila para matapos. Di ba?
Papasok na si Mamita.
Tapos na ako manggupit, gupit.
Tapos, tapos na siyang mag-hairdo. Ito yung bahay ni Neko.
Ayun si Mama, Mama Mary.
Mama Mary. Merry Christmas po.
Ay, kung sa magaling buhay ko, huwag pababayaan. Pagalingin mo yung sakit ko.
Mm-mm.
Pagbungahin mo na yung mga halaman natin.
Idoble mo ng plastic.
Ayan.
Mm. Mami, hindi naman mahilig sa suha yan. <laughs> Nagbitbit nga.
Halika, tuloy kayo sa mansion namin, guys. Ito, at tayo yung magmerienda. Asan yung ano, ilaw?
May ano, may
Yan.
Kuya, may noodles.
Halika, mag-noodles tayo, guys.
Ito pa regalo sa akin.
Asan yung kasi, ano, ilaw, Jenny?
Yan.
Buksan mo, open mo.
Yan ang nadali sa akin.
Kaya ako nilalayo ko.
Dali! Irep! Malaki babayaran nyo eh! Ano? Nakabukas yan, nakabukas.
Nakasaksak na ba to? Baka po isaksak.
Hindi mo pala.
Yan eh. Mamaya kunin mo si yung pang, yung pang ano rito.
Hi! Morning, morning!
Andiyan sa bahay.
Ano yun?
Tuloy po kayo.
Yung ginawa ko ano stand.
Halika kayo.
Gagawa maganda.
Tuloy kayo dito.
Ha?
Sa Pamameri.
Maganda yun din. Pinintura ko ng brown yun.
Gagawa ko maganda. Iba sukat yan.
Hindi, ano din yun.
Iba sukat yan.
Malapad nga rin yun eh. Mas maganda nga yun eh.
Yan.
Gagawa ko mas maganda pa.
Ay hindi, hindi papayag.
Ayan, kain na.
Hindi ka payag.
Hindi papayag.
Kapal ng mukha mo. <laughs>
Punta din ano ba to?
Yung magkakapatid.
Ha?
Sa inyo yan!
Ha?
Sa inyo nakalbo!
Mag-aalmusal na po.
Uh, ba't ganyan?
Bakit?
Doon, doon,
Inayos.
Ito po yung kapatid ni Mamita.
binuko pa. Sana hindi mo na nilagyan tubig.
Si Neko.
Ano ba yan? May Kaya nga eh.
Yung aking frenny.
Ganyan ba?
Pati sa'yo.
Hi, Neko. Merry Christmas and a Happy New Year.
Lagi na lang yung kinakain ko.
Dati hindi ganyan talaga yung yan.
Yan, ito yan.
<laughs> Ano ba yan?
Ayan.
Papakulo ka pati. Di ba, no? Doon sanay-sanay ganyan eh.
Sanay na sanay.
Ako sa mga ito.
Kaya, Lolo, yung gagang ano pa, masyado ano eh. Wala, wala ka pala ata ng trabaho. <laughs>
Wala naman din wala naman ginagawa. Tapos eh.
Kala, kala mo, ah, nag-aantay ka ng sahod, ha?
Wala daw na trabaho. Nagugutom na.
Kala sasahuran ka?
Si Mamita.
Ang kapal ng mukha nyo. <laughs> Nauna na yung pera nyo.
Nag-aantay ka ng sahod.
Ah, para kami sahod ah.
Oh, ayan o.
Naghihingi pa kayo sahod, ang kapal ng mukha nyo dalawa.
Eh, may sahod kay wala.
Ito po yung kusina.
Asan ang kakainin ko?
Ito, ito, ito.
Ate kami nibili.
Oo, sige.
Hindi mo di mo nilagay itlog.
Ba, ang kapal ng mukha talaga.
Ito po.
Kung galing ito itlog eh.
Oo.
Nag-aalmusal sila.
Pare, lang pare, hindi ikaw.
Gusto nyo?
Bili kayo sunod, pare.
Gusto niyo daw, gusto niyo masaktan.
Gusto nyo? Gusto pumutok puso nyo?
Gusto niyo, gusto niyo pumutok mo siya.
Saan kutsara?
Nahiya pa, ano na ano ko. Paano yan?
Mamaya.
Bayad, bayad na yan.
Mamaya.
Walang kutsara? Ano ba yan?
Malak kayo malakas sa akin, no?
Tour po tayo sa bahay ni Neko.
Merienda, yun, bigyan ko tayo merienda, tinapay.
Ang ganda. Ganda ng bahay ng aking frenny. Kapatid ni Mamita po to, bahay. Maganda.
Ha?
Ito po ang kanilang master bedroom.
Ano mo talaga?
Oo nga.
Ah, oo nga.
Yung one point five.
Wow!
Oo nga din.
Bote, pabili tayo.
Ito po yung kwarto ng kanyang isa pang kapatid
Hindi mo nga bigay yan.
Nonoy, para kayo magbawas, magbawas ka naman.
na caretaker.
Wala nga akong pera.
Kwarto ni Benny.
Magpaparinig ka para, di ka, di ka, di ka sasahuran.
Kahit, kahit bigay mo ako.
Ganda, di ba guys?
Halika na rito.
Ah. Okay na po.
Hi guys!
Ano, text mo nga sa akin.
Ah, tapos na po kami mag-vlog. Ah, pauwi naman po kami mamaya ng Caloocan. At nagpapasalamat ako sa inyong lahat. At bumabati ako ng Merry Christmas, Happy New Year sa inyo.
Yung ano, yung number niya sa phone na yung seven five seven six.
Ah, shout out kay Danny, kay Betty, ah, kay Risa, kay Maricel ng Australia.
Tatawagan ko sa number niya.
Maraming salamat sa mga ano ko, viewer ko, sa mga nagko-comment sa akin, mga subscriber ko.
Okay.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas! Ah, paalam na po kami. Bye-bye! Thank you for watching. Bye!